Dito mismo sa ating lalawigan. And today, all of those successes wouldn't be possible without the visionary woman. Ladies and gentlemen, with great pride, it is my honor to introduce to you the principal author of Universal Healthcare, the woman herself, Governor Vilma Santos Recto.
Please sit down. Thank you very much. Please sit down. Maraming salamat po. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kumain naman kayo eh. Baka pwede ho namang isang malaking at malakas na magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, busog na. <laughs> Pero before anything, siguro po, to each and everyone, I just want to say thank you, thank you so much for giving us this moment and of course your very precious time to be with us this afternoon sa isa pong masasabi nating milestone, a very, very significant moment na gagawin po natin in a while, yung ating pong Memorandum of Agreement para po sa pagsasamahan ng ating gobyerno, DOH, and at the same time ng ating pong mga pribado at pampubliko pong mga hospital na ang totoo po naman, ang intensyon po nating lahat ay sadya matulungan po ang ating mga kababayang nangangailangan ng tulong pagdating po sa kalusugan. Palagay ko po, again, if I may, first I just want to acknowledge some very important people. Kanina, nag-blessing kami ng regional office dito ng DSWD, a very, very important department din ng atin pong gobyerno. And at the same time, nandyan din po kami at tinignan din po namin ang malapit nang matapos na regional office ng ating pong Department of Health at nandito na sa atin sa Batangas. So, malaking karangalan po yun. But again, please allow me to acknowledge some very important people na kasama din po natin sa hapong ito. Andito po, of course, ang ating pong DSWD, ang ating pong ARRD, of course, si Arken Bacolod. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ating pong DPWH, andito rin po si RAD Joel Limbenco. Magandang hapon po. Andito rin po ang ating DOH ASEC, Ariel Valencia. Sir, maraming salamat po sa paliwanag kanina ni ASEC.
Parang ang dami-dami pa ho nating dapat gawin. Ang dami pang kailangan ng buong bansa para matugunan talaga ang pangangailangan ng kalusugan. Talagang marami pa, sabi nyo nga ho, na paghahandaan. So, I'd like to thank you very much, ASEC. I'd like to acknowledge also our DSWD Regional Director, Sir Barry Chua. Sir, maraming salamat po for joining us. At nandito rin po yung ating pong mga ginagalang na Kong. Jaja, you made mention about Universal Healthcare Law na isa ho tayo sa principal nung sa amin pong 16th, 17th Congress. At sa pagpasa po nito ay kasama ko po ang mga ginagalang po natin na representative po ng atin pong iba't ibang distrito ng lalawigan ng Batangas. Nandito po ang atin po si Kong Maitet Collantes. Ate Maitet, if I may be informal, ang ating 4th District representative, walang iba si Kong Yanda. Yans, maraming salamat. Andito rin po ang ating Kong ng CWS, Nax kabisa talagang Kong Gradiola. Kasama rin po namin nagpasa dito si Kong Marvy ng ating pong 5th District, Batangas City. Kasama rin po namin na naging principal sponsors po ng Universal Healthcare Law sa mababang kapulungan. At pagdating naman po sa Senado, yan ang po ang naging principal sponsor ay walang iba kundi si Secretary Ralph Recto. Anyway, I'd like to also say good afternoon and thank you, thank you na nag-spare ho kayo ng oras para sa hapong ito. Ang head po ng ating 38 hospitals here in Batangas, ang dami. Actually, we started with 34, pero may mga humabol pa rin na apat pang mga hospital dito sa atin pong private hospitals dito po sa atin sa lalawigan. Hindi ko na isa-isahin at baka kayo mainip na. Pero yung ating mga ginagalang ng ama ng mga iba't ibang bayan, magandang hapon po sa inyong lahat and also sa mga representatives sa inyo, maraming maraming salamat po. At andito rin po ang atin pong friends from the media, magandang hapon po sa inyong lahat. To each and every one, para mabilisan lang at alam ko baka mainip naman kayo. And of course, to Luis Lucky Manzano and to Ryan Christian Recto, good afternoon. Again, sa inyo pong lahat, magandang magandang hapon. Natutuwa lamang po ako sa pagsasama po natin sa hapong ito. Siguro po alam nyo na kung pwede ako magkwento ng konti, I am a mother. At nung ako po'y maging nanay, alam niyo ho, ang unang-unang kinatatakutan ko talaga, ako'y matapang. Kaya kong harapin lahat ng challenges, except pag may sakit po ang aking mga anak. Diyan na pumapasok yung lambot Ng puso ko. At talagang sa totoo lang po, binabantayan ko po yung ayaw ko makumbulsyon as a mother, natutulog ako sa tabi nila, alam po nila yan. At pag mag sponge bath ako, naiirita sila sa akin. Pinatulan ko na, pati paglalagay po ng bawang sa mga daliri sa paa, para lang masiguro ko na sana matanggal na at hindi na matuloy ang sakit ng aking mga anak. Ganyan po ako kapanik pag pinag-uusapan po ang sakit. And when I became a mayor, sa first woman mayor ng Lipa City dito po sa atin, Mayor Eric, magandang hapon sa iyo, Mayor Eric. Ang isang-isang una hong binigyan ko ng pansin talaga ay laging pangkalusugan. And then, nung naging governor din po ako ng lalawigan ng Batangas, number one pa rin po ang kalusugan, pangkalusugan. Biggest bulk po ng budget laging napupunta po sa pangkalusugan. Because I personally believe and through my experience, kahit na anong gawin ko i-modernize lahat ng edukasyon, bigyan lahat ng pabor, pamumuhay, livelihood ng mga kababayan natin, pag hindi ho malusog ang kababayan mo, higit sa lahat ang kabataan na formative age, nothing will happen. Number one is health. Maybe it's a cliche, but it's very true, health is wealth. Tama po ba? Lahat ng nandito ko po ay kasamahan, mga nasa ospital, head ng iba't iba nating mga hospital. Nung ako po'y gusto niyo ba ng kwento? <laughs> Nung ako po'y maging mayor ng lungsod ng Lipa, ito ho ang isa ko ho talaga with the help of then Senator Ralph Recto, ay ang wala pang MAIP noon, wala pang MAIP noon. Tama po ba? Nung amin po napagkasunduan, kasama ko po ang 7 na pribadong hospital dito po sa lungsod ng Lipa. Nandito rin po sila from, if I can make, andito ba Lianda? Make mention? Ito po, yung sa Lipa. Unang-una po nung mayor ako, hiniling ko na at nung nag-governor ako, umabot pa na magkaroon na ng MOA dito sa Lipa, na maging partners ko po ang mga private hospitals. Naalala niyo po, ito po yung mga hospitals natin dito na, if, eto ho, ang atin pong Lipa Medics Medical Center, Mary Mediatrix Medical Center, Divine Love Medical Center, ang ating pong Metro Lipa Medical Center, ang ating Villa Memorial Medical Center, San Antonio Medical Center, Lipa City Office or Hospital ng Lipa ay kasama po natin. Unang-una po namin itong naisip kasi alam niyo po, ang isang napansin ko sa eksperyensya ko bilang Bilang mayor po that time, ang dami-dami ho naming mga kababayan na nangangailangan po ng tulong talaga, pangkalusugan. Lahat naman ng karamihang lalapit, hindi naman pangkabuhayan eh. Ang mas maraming lumalapit sa amin, tulungan sila dahil ang anak nila, asawa nila, o isang miyembro ng pamilya may sakit. Eh, kahit na ano hong sabihin natin, papadala natin sila sa public hospital. These are sinasabing mga poorest of the poor na sinasabi po natin. Papadala po sila sa public hospital. Pero aminin po natin, yung pampublikong hospital po natin walang laman. Walang mga doktor, walang gamit. At itong pinapadala po doon na pasyente ay sadya naman lalapit, hindi raw po kami matitignan kasi wala raw po sila ng wala silang CT scan, wala silang yung mga pang-blood chem, wala. Ang ending po nila, papadala pa rin po sila sa mga pribadong hospital. At syempre, pag pribadong hospital, mapipilitan po sila na magbayad. Eh sadya naman silang walang ibabayad. Kasi mga indigent nga po itong mga taong ito. Kaya ang talaga hihilingin palagi sa opisina mo, pambayad, pambayad sa umpisal o guarantee letter, please lang po para ma-release naman kami at pakawalan kami doon sa ospital. Hindi ho madali ang buhay na tulad nila. I guess all of us here, especially all of you honorable people working in the hospital, malaking-malaking bagay po ang nakakatulong tayo sa pangangailangan ng pangkalusugan po ng atin pong mga mamamayan. Nung naging governor po ako, nagkaroon po tayo ng 12 district hospitals. Nung tinignan ko po yung 12 district hospitals natin, karamihan po doon talaga ay wala namang pasilidad. Ganon pa rin po ang sitwasyon. Pupunta sa district hospital, walang laman naman din. Pupunta pa rin po sa mga pribadong hospital. Kaya mula po noon, napag-isipan din po natin, then Secretary Ralph Recto, what can we do para makatulong tayo sa mga nangangailangan pagdating sa kalusugan? Ito nga po, sa programa rin po ng Department of Health, ay atin pong napag-isa-isa yung tinatawag po natin na MAIP. Noon, MAIP, di ba? Medical Assistance to Indigent Patients. MAIP. Pero ngayon po, with the help of ng ating DOH, with the help of sa idea rin ni Secretary Ralph Recto at sa inyo pong ilingkod, at kasama rin po yung mga talagang nakakaintindi ng pangkalusugan, parang dinagdagan at inano pa namin, inexpand ng konti, pinalawak pa namin. Yung para bang MAIP natin ay ginawa ho naming MAIP.
MAIFIP, Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients and their Family. Bakit? Kasi po, usually, yung MAIP, nabibigay po natin sa yung sinasabi natin below the poverty line o poorest of the poor or indigents. Pero alam niyo ho ba, bakit nilagay